Panalangin ng Umaga, ang Diyos ang ating lakas at pag-asa. Ngayon, itaas natin ang ating mga puso sa Diyos, ang ating ligtas na kanlungan, humihiling na ang kanyang biyaya at awa ay samahan tayo sa bawat hakbang ng araw na ito. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O mapagmahal at tapat na Ama, Ikaw ang pinagmulan ng lahat ng lakas at pag-asa. Sa iyo ay natatagpuan namin ang kapayapaan, seguridad at direksyon. Sa kababaang loob, inilalagay namin ang aming sarili sa iyong presensya, tiwala na ikaw ay nakikinig at nagmamalasakit sa bawat detalye ng aming buhay. Panginoon, inihahandog namin sa iyo ang aming mga pagnanasa, ang aming mga laban at alalahanin. Nawa ang iyong liwanag ay magbigay liwanag sa aming mga landas, at nawa ang iyong karunungan ang gumabay sa bawat desisyon. Bigyan mo kami ng pusong tiwala upang magpahinga sa iyo, na alam na ang lahat ay nasa iyong kontrol. Ikaw ang Diyos na hindi kailanman nabibigo, ang nagdadala ng lakas sa mga nakakaramdam ng kahinaan at nag-uudyok ng lakas sa mga pagod. Ngayon, hinihiling namin na palakasin mo kami upang harapin ang araw na ito na may pananampalataya at tapang. Panginoon, pagpalain mo ang mga gawa ng aming mga kamay. Nawa ang aming mga pagsisikap ay maging mabunga, at nawa kami ay maging mga daluyan ng iyong biyaya para sa mga nasa paligid namin. Alisin mo sa amin ang lahat ng takot, lahat ng pagdududa, lahat ng pagkabahala, at palitan ito ng isang hindi matitinag na pananampalataya sa iyong pagkakaloob. Bigyan mo kami ng mga mata upang makilala ang iyong mga biyaya, kahit sa maliliit na bagay, at isang pusong mapagpasalamat upang purihin ka sa lahat ng pagkakataon. Espiritu Santo, punuin mo kami ng karunungan at pangunawa. Nawa ang bawat hakbang na aming tatahakin ay nakaayon sa iyong kalooban. Turuan mo kaming magtiwala ng higit sa iyo. Ipagkatiwala ang aming mga plano sa iyong mga kamay at maghintay ng may pasensya sa iyong sagot. Sapagkat alam namin na ang iyong mga daan ay mas mataas kaysa sa amin at ang iyong mga plano ay palaging nagdadala sa amin sa kabutihan. Ngayon, Panginoon, itataas namin ang aming mga intensyon sa iyong harapan. Bawat kahilingan, bawat pangangailangan, bawat pangarap at pagnanasa ng aming puso. Alam namin na ikaw ay nakikinig sa amin at walang bagay ang nakakaligtaan sa iyong paningin.
Kaya't inilalagay namin ang lahat sa iyong mga paa, tiwala na ikaw ay magbibigay sa tamang panahon. Turuan mo kaming mamuhay ng may pasasalamat sa bawat araw, Panginoon. Nawa aming makilala ang iyong kabutihan kahit sa mga mahihirap na sandali at magtiwala na ang lahat ay nakikipagtulungan para sa aming kabutihan. Nawa ang aming mga labi ay hindi huminto sa pagpuri sa iyo at ang aming buhay ay maging saksi ng iyong pag-ibig at katapatan. Ilagay mo ang iyong mga biyaya sa iyong simbahan upang ito ay patuloy na maging liwanag at kanlungan para sa lahat ng naghahanap sa iyo. Gabayan ang mga lider at mga namumuno upang sila ay mamuno ng may katarungan at karunungan. Magbukas ng mga pintuan para sa mga naghahanap ng trabaho at kabuhayan. Suportahan ang mga pamilyang dumaranas ng hirap. Tanggapin mo, Panginoon, ang mga nagdadala ng sakit at pagsubok. Bigyan mo sila ng lakas, pag-asa at katiyakan na ikaw ang Diyos na nagbabago ng luha sa saya at nagpapalakas sa mga nagtitiwala sa iyo. Nawa ang aming komunidad ay mapalakas sa espiritual at material, upang kami ay maging mga instrumento ng iyong pag-ibig at iyong pagkakaloob sa buhay ng mga nangangailangan. Panginoon, sa iyo namin inilalagay ang aming tiwala. Naniniwala kami na ikaw ay nakikinig sa amin at tutugon ayon sa iyong perpektong kalooban. Nawa ang iyong kapayapaan ay samahan kami. Nawa ang iyong biyaya ay palakasin kami. At nawa ang iyong pag-ibig ay gumabay sa amin sa bawat hakbang. Lahat ng ito ay hinihiling namin sa pamamagitan ni Hesukristo, aming Panginoon, na kasama mo ay nabubuhay at naghahari sa pagkakaisa ng Espiritu Santo. Amen. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. At kung ang panalangin na ito ay umantig sa iyong puso, ibahagi ito sa isang tao na nangangailangan ng salitang ito. I-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at i-activate ang bell para makatanggap ng higit pang mga mensahe ng pananampalataya at pag-asa.